Ay, look. Dito kami ngayon sa taas. Ito yung aking munting terrace na pinagawa. Look. Oh. Kasi magluto kami ni Chichin dito at mag-iihaw-ihaw ng isda para ulam namin ngayong gabi. Look at this, guys. Oh. Ito yung aking mga tanim. Ito yung avocado. Sa paso lang po yan. Ito yung halaman. Look. Ito yung kalamansi. May mga bunga yung kalamansi. Ito yung mangga. Ubi. Look. Siyempre guys, I'll show you yung, ipapakita ko sa inyo yung niluto kong sinaing na kanin. Ayan. So, ayan guys, luto na siya guys. Pakita ko sa iyo. Ayan guys, oh. Yay! Masarap na kanin. Mag-iihaw-ihaw kami ni Chinchin ngayon. Apoy. Pero guys, ano na po yun? Luto na. Pag iihaw-ihaw na, ready na. Patio. Na terrace. Ito kasi parang yung second floor namin na pinagawa. Yung habang nasa Saudi yung asawa ko, ako naman ay sobrang napakatipid para po magawa yung gusto naming bahay. Ang laruan niya. Oh! Oh, sarap. Luto na guys. Natin guys, luto na. Yan, isdang dagat po yan, hindi po yan tilapia. Ah, nabili ko po yan ng 70 pesos. Ito yung magiging ulam namin ngayon ni Buboy. Yan yung isda, oh. Lalagay ko na yung isda. Ayan na yung isda. Parang nalilito yung isda eh. Ah, ako pala nalilito. <laughs> Ihaw, oh. Look. Hindi na ako nagamit ng charcoal or ng uling kasi yung pinagsaingan ko, siya na yung ginamit ko. So, dobleng tipid. Ayun ang isda. Bango-bango, guys. <laughs> Thank you, Lord. Thank you, Lord, for always watching. Lahat ng mga tao, lagi mo kaming binabantayan. Hindi niyo kami pinapabayaan. Maraming maraming salamat po. At sana itong niluluto namin, mabusog po kami. Makakatulog ng maayos. Thank you, Lord. Ito yung isang isda. May tubig.
Meron isda.
May toyo.
May toyo.
Kain na kami. Ah, kalamansi. Tingnan mo guys, ah. Ah. Kunin namin yung tanim na kalamansi, ah.
Not good to eat. Ayaw eat this.
Guys, kakain na kami guys ni Chinchin. Say, pray ka anak, pray.
Okay. Hi, Daddy. Dito po kami kakain ngayon sa taas. Oh, look. Presko. Yung ulam namin, guys, ha. May kalamansi, isang kalamansi. Tapos ito yung kanin. Hi guys, pa-school na kami ni Buboy. Hello, Buboy. Today is Abril 24. Today is Kinchin's pre-test or quiz. Kasi next week is Kinchin's exam. Ay, ano ba yan? Dahil summer, naka-ready na naman kami sa aming sombrero. Saka siyempre sa aking, tingnan mo guys, oh. Naka ano ako, <laughs> socks, medyas, kasi grabing init. Tumatagos talaga sa katawan yung init. So, alis na kami guys. Kami guys si Chinchin. Halika na, anak. Alis na lang ito naman si Chinchin. Ayos na yun. Sobrang, super init guys. Ay, si Chinchin ha. Payong. Gusto ko, muntik ko pa makakalimutan. Ay, si Chinchin. Bakit nakaupo ka dyan tayo? Na napakainit. Ang mga bata guys ha. Naglalaro. Oh, kasi wala nang pasok. Oh.
Dayo! Punta ka ng bayan!
Ito yung aming way papunta sa school guys. Oh. Guys, yung ginawa ko ano, socks. Chin chin. Chin chin. Oh, grabe init ha. Aso. School. Ang ganda. Kaya. Malapit na tayo doon. Kakain tayo doon. Dito, dito tayo. Huh? And ito na po yung school ni Chinchin.
Chen, dito ang tingin sa Chen, anak, sa harap, sa harap.
Ken.
Chen, Chen, dito.
Tapos yan po yung mga mama.
Oh, yan.